So eto nga yung araw na kung saan muntikan ng madali ang ating cellphone sa kalagitnaan ng ating pagbibiyahe. So itong video na ito ay magsisilbing aral sa bawat isa sa atin na sa bawat biyahe natin ay lagi nating i-double check at lagi tayo mag-iingat sa pagbibiyahe natin. So dito papunta ako sa North Caloocan para magbigay ng Friday sermon doon sa Masjid Ibus sa North Caloocan sa Camarin. So dito ay maayos pa naman yung takbo natin, wala tayong napapansin sa pagpapatakbo natin sa ating mga motor. Kahit na nalulubak tayo minsan, paminsan-minsan ay okay naman yung motor natin. So hindi ko pala namamalayan na kada natatagtag yung motor natin ay lumuluwag yung mga tornilyo na ikinabit natin dito sa motor natin, yung T-bar na to, yung pinagkakabitan ng ating cellphone. So kung mapapansin niyo pala ay naka-play dyan sa cellphone natin yung live or klase naming mga imam dyan doon sa Baseco Port Area, Manila. Pinapakinggan ko habang sa nagbibiyahe tayo at para makakuha rin ng mga gantimpala sa pakikinig at syempre para ma-refresh din yung pinag-aralan namin na topic sa gagawin naming sermon sa Friday. So dito, napapansin natin dyan sa video na yan, pero nung habang ako'y nagbibiyahe, hindi ko to napapansin. Pero dito sa video, nung ni-review ko, napapansin ko na unti-unti na siyang lumuluwag at nanginginig at ayan, gumigewang-gewang na hanggang sa hindi ko namalayan na bigla na lang siyang bumigay, nahulog sa sobrang pagkatagtag nitong kalsada dito sa Quezon Avenue. So yan, yun, nahulog at nagulat ako kung ano yung nahulog. Hindi ko alam na yan pala yung nahulog, yung tornilyo pala nung T-bar na nilagay natin dyan. So buti na lang, napansin ko kaagad na yung tornilyo pala sa T-bar natin. Kaya buti na lang nakita ko talaga kasi hindi ko namalayan nung nahulog, eh yun pala yung nahulog talaga, yung nakakonect dito sa T-bar natin na tornilyo. So <laughs> muntik na kung hindi natin napansin yun, ay siguro luluwag din tong sa kabila at madadamay at mahuhulog yung cellphone natin. At syempre sa sobrang dami ng sasakyan dito ay madudurog to malamang. Pero dito natin masusubukan yung tibay ng Honor kasi nasa advertisement nila na matibay na cellphone to. Pero alhamdulillah, wala namang nangyari. Naagapan din natin na nakita natin agad. Kaya naman napag-isipan ko na itabi muna dito sa ginagawang LRT ba to? Hindi ko alam. Basta nasa Quezon Ave to papunta sa Letex. So tinabi ko muna dito para tanggalin yung cellphone natin para sigurado tayo na hindi madadali yung cellphone natin. Baka makalimutan natin na hawakan yung T-bar, eh malaglag din tong cellphone natin. So sayang din naman. So ang video nga pala na ito ay nagpaparating sa atin ng mensahe na kung saan lagi nating sisiguraduhin na Na-check natin bago tayo magbiyahe yung mga kagamitan natin sa motor, yung mga tornilyo natin, yung mga gulong natin, yung mga preno natin, yung mga busina natin. Lagi nating i-check yan kung gumagana yung mga signal light natin para iwas disgrasya. At syempre, wag na wag niyong kakalimutan yung lisensya ninyo at yung papel ng mga motor ninyo in case na magkaroon ng mga checkpoint sa daan ay okay na okay tayong dumaan sa mga checkpoint ng mga kapulisan natin. So, lagi tayong mag-ingat. Ride safe.